Assalamualaikum! Hello everyone! Good morning sa inyong lahat. Ayan, nagsiiyakan ng mga pusa na to ng aking uh, kaibigan na si uh, Arlene. Ayan. Oh, nagdede, pinadede niya kasi iniwanan ng kanyang mga ina. Ilang uh, buwan na silang iniwanan?
Um, mga hindi pa abot ng isang one week.
Ay. So, okay naman sila. Nagdede naman.
Oo, okay naman sila.
Ayan. So, ayan, no. Ilan ba yung anak nila lahat?
So, tatlo silang naiwan, yung dalawa dinadala sa nanay.
Ayan. Kaparehas din yung mga alaga ko yan doon sa ano, uh, bahay ko. Oh, tingnan mo, ang sipag nung ano. Bali, ikaw nang naging nanay nila.
Oo, ako nang magiging nanay nila. Pero marami tayo, apat tayo magiging nanay nila. Oh, so ito siya, sobrang gutom.
Oo, tingnan mo, ang takaw niya pala, ano, dumede.
Oh, nahihiya pa siya, oh, ayaw na niyang.
Oo. Baka busog na.
Mm-mm.
Yan.
So ito na naman, eh, kasi ito sa sobrang.
Ito. Ayan, ayan, oh. Oh, guys, tingnan nyo. Kung paano niya padidehin, magdede talaga. Oh, yan. Oh, di ba? Ang laki ng kanyang <laughs> dede. Ang laki.
Pero nasanay na sila.
Oh, oh, ayan.
Oh, ang laking magdidi nila.
Oh. Nasanay. So, ano pong gatas ang iniinom nila?
Fresh milk, yung ini-sponsor mo.
Yan ba yung almaray pala, no?
Oo.
Mm-mm. Yan. Busog na yata.
Busog na siguro to. So, kailangan na to silang matulog.
Okay. Oo. Yan, oh. Ang cute naman nila. Oh, yan. Itong pangatlo.
Ito siya matakaw.
Ayan. Yan yung mata ko pala.
Oo.
Busog na, oh.
Oh, gutom pa.
Oh, diba? So, ayan guys. Yan lang yung uh, mga alaga niyang uh, maingay sa umaga. Ayan.
So, sa gabi, ipasok ko to sila sa kwarto para pag gising nila, makapagdidi sila.
Nanap nila yung nanay.
Gigisingin ko sila talaga para lang makapagdidi.
Hindi na ba binalik yung dalawa? Di ba lima yan?
Hindi na, yun na. Yung dalawa ay sinasama na sa nanay ni, nila. Pero itong tatlo, hindi kasi nila binabalikan.
Kaya pala. Siguro ayaw na balikan kasi nahawakan na yan eh. Ilang beses hinawakan.
Oo.
Oh. Guys, kung makikita nyo, oh, ang ingay. Ay, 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 ay. Ang ingay, oh. Ang itim-itim, oh. Oh, ang itim ng kulay, oh. Blue eyes mo. Parang blue eyes yung aray ko, aray ko. Nako, mangalmot na.
Ayan.
Blue eyes.
Ayan, oh, blue eyes. Oh. <laughs> Blue eyes. Blue eyes nga siya. Uy, uy, uy. Oh, oh, oh.
Ito, in check.
Ayan, inaantok na yata yan. Sobrang busog na. <laughs> Ang cute.
Hello, Mami!
I- idungaw mo nga sila tatlo. Yan, kunan ko ng thumbnail.
Hello, Mami!
Ayan. Meow, meow. Oh, ang cute. May thumbnail tayo. Okay na yan. Thank you. Maraming salamat po. Ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the button bell para updated kayo sa aking mga video. Bye-bye! Masalama!